Agosto dos, araw ng Sabado. Ang Team Marcos ay kinakailangang lumuwas ng Maynila dahil nga meron silang kinakailangang taong sunduin at meron din tao na kailangang umalis.
If I wrote you a song, if I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference?
Wala silang ibang inasam kundi ang magkaroon ng isang malawak na pamilya. Subalit dumarating din talaga sa pagkakataon na mayroong mga kinakailangang umalis at sabi nga, kapag ka mayroong aalis ay meron din itong kapalit.
Would it change for the better if I wrote you a poem, if I posted a letter? Is it maybe because I never knew quite where I was, then suddenly you
At habang ang Team Marcos na ay nasa kalagitnaan ng kanilang pagbabiyahe, ay naisipan nila na ang kanilang si Agustos ay madalas na nilang ginagamit sa misyon, kaya't gusto sana nila itong ihanda o ikondisyon sa mga pwedeng daraanan o mapupuntahan. Kaya't na mga oras na ito sila ay nagdesisyon na pumunta sa bayan ng Laguna. At pagdating nga nila dito sa bayan ng Laguna ay hindi na sila nag-aksaya pa ng oras at agad-agad naman sila na nakipag-communicate sa mga nagtatrabaho dito. At dito nga ay medyo alanganin na ang kanilang oras, kaya't sila ay nagdesisyon na dumiretso na sa kung saan talaga ang kanilang target na pupuntahan ngayong araw. Doon na ay sa Manila.
Tell me you're the one, you're the one for me now, 'cause what am I supposed to do? If you are not the one, not the one for me, then tell me now what I could do. Tell me you're the one, you're the one for me now. I pray that you believe it too. That you're the only one, only one for me, and I'm the only one for you.
So guys, nandito na tayo ngayon sa papasok ng uh, expressway. So since si Ivan, si Augustus ay ito yung first time niya nadaraan dito, wala pa siyang R F I D. Kaya magpapa-install muna tayo dito. Ayan, oh, install. Tara.
At bumilang lang din naman ang ilang minuto ay natapos na rin ang pagkakabit ng R F I D na tinatawag sa kanilang si Augustus. Kaya pagkatapos nito ay nagpatuloy na rin ang Team Marcos sa kanilang paglalakbay.
Tell me you're the one, you're the one for me now, 'cause what am I supposed to do? If you are not the one, not the one for me, then tell me now what I could do.
At sa bawat pagkakataon na lumalabas ang Team Marcos sa kanilang probinsya patungo ng Kamaynilaan, ay dito nila mas na-appreciate ang ganda ng probinsya dahil nga dito ay napaka-populated na.
Hello, anong terminal yung ano?
Katabi.
Katabi. Saan po? H M? H M Terminal.
Yari sa kabila pa yata yan. Eh, kahilera ba ng ano? Ng five star? Ikot kami dito sa kabila ay nandito kami sa may five star. Iikot na lang kami. Iikot na lang, iikot na lang kami. Iikot na lang po kami dyan. Nanay. Iikot na lang po kami ulit. Apo, iikot na lang ulit. Diba? Sablay yung lugar na nahanap natin. Okay guys, andito na kami ngayon sa andito na kami ngayon sa Cubao. So, hinahanap namin yung terminal kung saan. Tingnan mo yung terminal lang. Ito na ba yun?
Mm.
Okay, dito kami sa hanapin namin yung terminal. Naligaw kami kanina, akala namin susunduin namin sa saan ba tayo galing kanina?
Merge onto Epifanio de los Santos Avenue, Maharlika Highway, then you will arrive at your
Um, Sampaloc.
Sampaloc. Yung pala dito pala sa Cubao.
destination.
So, napalayo kami. Pero di bale at least andito na kami. Hanapin na lang namin. Ito na yata.
At matapos nang maligaw ng Team Marcos sa Kamaynilaan sa paghahanap sa kanilang kinakailangang sunduin ngayong araw, ay sa awa ng Diyos inatagpuan din nila ang kanilang hinahanap.
I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say.
At makalipas na ang ilang minuto rin na naging biyahe nila para makahanap na makakainan, dahil na ang Team Marcos sa pag-iikot ay pare-paras na din kumakalamang tiyan. Kaya't namang oras na ito ay mas gugustuhin na muna nila na kumain.
And right now, I don't Get through. But I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you.
At marahil sa screen pa lang at sa uniforme ng mga tao dito, ay alam nyo na kung saan napadpad ang Team Marcos para kumain.
When I met you, we were like fireworks. Nothing could break us. But oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Mm-mm. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through. But I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. Ooh, I'll get over you. Ooh.
At matapos na nilang maihatid ang kinakailangan na lang ihatid ngayong araw na si Ate Jocelyn, eh agad-agad din naman sila na nabiyahe pabalik dahil nga nakatanggap ang Team Marcos magmula sa bayan ng Laguna kung saan sila unang pumunta, na sila daw ay aantayin ito upang maikabit ang mga kinakailangan na parts para kay Agustos. Kaya't sa mga oras nito ay sila'y nagmamadali sa kanilang biyahe para na sa ganon ay maliwanag pa ay makarating na sila sa bayan ng Laguna.
Get through. But I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. Ooh, I'll get over you. Ooh. We were holding on to something that we both know could.
Alright guys, so matapos ang napakahabang biyahe namin ngayong araw, ay tingnan nyo anong oras na. Alas sais na mahigit, mag-aalas siyete na. At nandito kami ngayon sa Ford Laguna. Ayan, inantay kami dito kasi nga talaga may pinapakabit ako kay Agustos. Pinalagyan ko siya ng takip doon sa likod para in case na may mga gamit, hindi kami nag-worried na mabasa, ganyan. Tapos pina-, may mga pinapalagay tayo sa kanya. So, dapat kanina pa kasi, kaso nga lang may sinundo nga kami si nanay, ayan, mama ni Commander, siya na muna yung tutulong sa amin sa mga gawaing bahay. Tapos sa Ate Jocelyn naman hinatid na namin, pauwi na siya ng Isabela kasi yung mama niya ay may sakit. Kaya si nanay na muna yung pinakausapan namin na pupunta muna dito.
At ayun, ito nga si Kuya yung nagagawa kay Augustus ay inantay niya tayo. Dapat five talaga out na sila, pero mag alas siyete na nandito pa rin sila. Marcos, tired ka?
That we both know couldn't work, so we should try to say goodbye. You know we had our problems, so now we have to try to move.
Ang Team Marcos na ay sobrang humahanga dito sa kung saan sila kumuha o kinuha si Augustus dahil nga handa sila na magdagdag ng oras ng kanilang trabaho para lang maikabit ang lahat ng pyesa na kinakailangan ikabit kay Augustus. At kinabukasan nga matapos ang pangyayari na ito ay hindi naman nila inaasahan na ang Team Marcos ay mapapabalik na naman muli sa Kamaynilaan.
The summer came for us and showed us what we lost. Now I'm writing to myself about the things you said, about the things you said. The slowness creeps towards my feet within the light the morning brings to clean the remnants of a dream. Shadows you cannot see, I brush aside. You're on my mind as we, the lows are deep. I fall into the refuge that is sleep. There's nothing in my view but images of you a thousand times. The summer came for us and showed us what we lost. I'm writing to myself about the things you said, about the things you said. Oh.
So guys, continue tayo sa vlog natin. At ayun nga, ha, nakita nyo naman, nasundo na natin yung mama ni Commander. Kasi nga, ang rason talaga niyan guys, yung kasing kasama namin sa bahay na si Ate Lynn ay may sakit yung mama niya. So siya lang yung sulong babae na anak na maaasahan din. Kasi syempre babae, di ba? Kaya mas minabuti niya na umuwi na lang. At ito naman si Uh, nanay ay napakiusapan naman namin na baka pa pwedeng samahan niya muna kami kasi nga alam niyo naman maaga kaming umaalis, si Commander wala siyang kasama sa bahay. Kaya ayun, mabait naman si nanay, pumayag. At ito nga lang yung nakakalungkot guys kasi talagang pupunta dito si nanay ngayong August at ang usapan nila ni mama ko ay magkikita sila. So sabi nga ni nanay, at least ako kahit paano tinupad ko naman sa kanya na pupunta ako dito ngayong August. Ah, nalulungkot lang talaga ako kasi alam mo yun, ilang araw na lang talaga, August three. So kahapon dapat biyahe na ni mama dito. So yun yung kinakalungkot ko na iniisip-isip ko dapat kasama na namin siya dito, ganyan. Pero ayun nga, sabi nga ni nanay ay panatag na lang yung loob kasi mahalaga ay natutulog na siya at wala nang ibang nararamdaman kahit ano man na sakit. Yun lang. Kaso nga lang, <laughs> alam mo yun, kahit naisipin ko pa rin yun, nandun pa rin yung ah, oh, gusto ko pang iparana sa kanila to, mga ganito ganyan, gusto ko pang gawin sa kanila to. Yun lang. Pero at least, salamat kay nanay kasi napagbigyan ulit na pumunta dito sa Candi- doon sa Candelaria. So, andito pala kami ngayon sa Caloocan guys. Kasi nga, uh, may papa papaayos sa atin si Ivana. So, andito din sila Luke. Ayan, si Luke. Tsaka si J M. Ito si J M. Ayan o. Hey! Karating ng Caloocan. Mamaya gagawa ng kalokohan. <laughs> Diba? So, ayan, nag-aantay kami ng gagawa. Dito, ayan o. Anong pwesto?
Look ahead, the sea is calm, and I know we've been through a lot, but just wait. Mm, wait for better days to come and carry us like wind in our sails. Hold on tight. I can smell the shore, it's right in front of us if we just hold on tight. This vision that I saw is getting closer every dawn. Ooh, we are dreamers of the shore. Seven years now on this boat, and we all know where we belong. Just wait. Ooh, wait for our home to On the horizon, soon we'll be there. Hold on tight. I can smell the shore, it's right in front of us if we just hold on tight. This vision that I saw is getting closer every dawn. Ooh. We are dreamers of the shore. When we can't read the sky, we just sail with the wind that we've got. And when we're drowning in doubt, just keep on believing. We are dreamers of the shore.
Kakain muna kami guys, sobrang nakakagutom na rin. At nandyan naman na si Sir Vince yung mag-aayos. Diba ang galing maghanap ng sira, no? Bilis. Ang bilis. Kaya dito ko talaga dinadala guys. Kasi nga, alam niyo yun, ganun niya kabilis malaman yung sira ng sasakyan. So sobrang, alam mo yun, kahit sabi ko nga, baka kahit nakapikit alam nilang gawin yung sasakyan. Kasi especially sila sa ganong sasakyan. Alright, hanap kami ng mga kainan muna. Ah, gutom na talaga.
Soul searching, fall apart, tunnel vision, hiding in the dark. Well, I ain't gonna holler before I really bleed. Salvation, or quick fix remedy.
Matapos na ang lahat ng kanilang naging biyahe na ito sa loob ng dalawang araw, ang Team Marcos ay masayang uuwi sa bayan ng Candelaria dahil nga lahat ng nilakad nila ay talagang naging success. Kaya't sila ay masayang masaya.
Oh, leave the light on. Just leave the light on. On. Yeah, leave the light on. On. If I'll ever change, Been dreaming of Nashville and Tennessee, while the cold here in Sweden got the best of me. Well, haven't I got better shit to think about than that shit?
Oo nga pala, bago ako matapos sa pag-voice over ko dito, ay nagpapasalamat ako sa lahat ng nanood at sumama sa lahat ng naging biyahe ng Team Marcos.
Like deadlines, family, day in, day out, the clock's mocking me, getting old and old. Got the kids deserve so much more than this. Gotta get rich. You said I never could, ever could change. I thought I never could, ever could change. They